Bili tayo ng pandesal.
Sir, saan ang biyahe?
Kumusta?
Dating housekeeping manager namin, Sir Red. Sa General Accountant sa Manila.
Hi, ma'am.
Si Joe.
Thank you, thank you, ma'am. Thank you.
Kulang tinapay mo, tama.
Meron pa, ate? Ewan ko yung pera ko eh. Limang piso lang pera ko eh.
Okay lang po yun, sir. Ilan po, ilan po kukunin niyo, sir?
Okay lang? Isang piraso lang. Tikim, tikim lang ako.
Ito, sir, gusto mo, ito na lang lahat, oh. Para sige, walang problema, sir.
Ito lang pera mo, ate. Pili mo ko isa. Paubos na ba yan? Sige, bayaran ko na lang.
Sir,
Magkano po yan lahat?
one hundred po ito lahat, sir. Yung di ba wala po kayong pera? Daan niyo na lang po, sir.
Sige, ate. Prank lang yun. Ah.
Salamat po.
Kasama ito?
Opo, kasama po yan. Nakakauwi na po ako.
Salamat.
Salamat, sir, ha.
Salamat, ate. Salamat, salamat. Sa susunod ulit. Pasok ka na? Pasok ka na?
Mm.
Pang pangkape-kape, pangkape mo dyan sa ano? Sa may tindahan, ha?
Good morning po. Ma maayad na umaga, tama ba?
Mm.
Kamusta kayo?
Okay naman.
Nakapag-breakfast ba kayo, ate?
Hindi.
Ha?
Hindi pa.
Hindi pa.
Nagkape lang.
Tamang-tama, may dala po akong pandesal. Makaano sa inyo to. Ito, walang bayad ho, ate, ha?
Salamat, sir.
Ayan. Halika, halika, halika.
Yan, Paul.
Halika, halika, halika. Ito po.
Salamat.
Nay, sige na, tanggapin nyo na. Ito, ito, ito. Doy! Ayun, sayang. Ito lang yung nadala ko. Sa susunod na lang. Halika, halika, halika! Sa susunod po ulit. Halika, kasi naubusan tayo ng pandesal. Ito, pambili niyo pagkain niyo, ha? Okay? Pambili niyo pagkain niyo, ha? Ingat-ingat sa kalsada. Ay, salamat! Kaya papasok pa ako. Salamat po. Sa susunod po ulit. Kailangan masaya lang. Dadaan ako ulit, Nay, pagka may pagkakataon.
Sir, almusal.
Salamat po. Kawawa naman sila. Ayan. Nagdadamo sa kalsada. Nay, alis na ako ha. Thank you, thank you, thank you. Thank you.